Hello, welcome back to my channel. My name is Louise&Louie. And today's video, i-ano po natin, i-unbox po natin yung mga pinamili nating mga alahas. By the way, wala akong wake up today and I'm not using either filter. Andito ako sa Philippines. So, nagbabakasyon kami. So, ito yung na-receive namin kasang katutak na LBC boxes from my manamain ko. So, isa-isahin po natin silang i-open. Sige. Kagising ko lang actually eh. So, never mind. Wala tayong makeup. Wala, hindi rin tayo nagfi-filter. O, di ba? Lutang ang kagandahan. Open natin. And this is from, actually, from Quezon City. Hindi ko alam kung kaninong ano to. B Cargo, I don't know. So, sana andito lahat ng minamay natin nung andun tayo sa Canada. <clears throat> Do not accept this page is broken. Okay? Titingnan natin, malalaman natin kanino to galing. Sana andito na lahat ng minamay natin. So, ang hirap buksan niya. So, sealed na sealed talaga siya. Ayan. Buksan na natin siya dito. So, ang daming LBC boxes natin dito na kailangan nating i-unbox. Kasi, at short lang, marami tayong gagawin. So, hindi na ako naglalagay ng makeup. So, at kagigising ko lang, buhaghag ang hair natin. Ayan. So, andito ako sa Philippines. So, buksan lang natin to. <clears throat> Mag-unbox lang tayo ng sangkatutak. Grabe yung seal niya, ha. Parang ayaw na pabuksan. So, in a good way naman ay talagang ano. Ito, ito. Ayan. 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 So, Aba? Diba? Wala tayong filter, wala tayong ano, purely lang tayo. Wala tayong make-up. Kagigising ko lang. Diba? Ang dami ko kasing gagawin, kaya gusto ko nang umpisahan ngayon ang mga dapat kong gawin. Grabe nakabalot. Okay, hindi ko alam kanino to galing, pero bubuksan natin. Parang sa Quezon City kay ano ata to. I'm not sure kang Empire. Didn't say anything here. So, hindi ko malaman kasi kung ano. So, excited na ako sa isa pa kay Gold Jelly, pero hindi ko alam. Pero ito, grabe yung naka-sealed. Sealed na sealed talaga siya there. Ayan.
Charan, another sale na naman. Uy, may resibo. Oh, this is from where? Miss Kim! This is from Miss Kim Jewels Shop. Oh, iyan si Miss Kim. Lately lang to, oh, April 23. <coughs> April 23. Miss Kim, from Miss Kim. Oh, kailan ba't yun? Lately lang ata to. Lately. Lately lang to, Miss Kim. Ito na lahat ng ano. Ito na yung pinag-order ko lahat-lahat. Kay Miss Kim yung, yeah, ito yung pinaka ano. Ito yung, grabe makabalot. Pero, okay yun para hindi masira yung ano, alahas. So, ito. Ito siya. Ito yung in-order ko from Miss Kim. Wow! Ito yung alahas. So, bubuksan na natin siya. <coughs> Buksan na natin. Ah! Nasira pa. Ibang klase. Nasira yung box. Ay, yung ano ha. Pero, hindi nasira yung ano. Sira yung foam. Kang gold chili. Excited ako din. Okay. This is from Miss Kim. From Miss Kim. Huwag ka namang magbuhol-buhol to. Kasi, ano lang yung in-order ko sa kanya? Dalawa. Oh, ito yung, wow, guys, look at this. Bakit ang napaganda nito? Tingnan nyo lang, oh. Oh, ayan. It's perfect looking. Ang kapal pa niya. Oh my God, hindi ako nag-ano talaga. Hindi ako nagsisisi. Ano nga to? Ito yung one piece. Ano ba yung in-order ko? Oh, ano la? Ito, Figaro. Ang ganda. Ang ganda-ganda talaga niya. Ang ganda, oh. Figaro. Makapal pala siya. Makapal. Very nice. Ang ganda. Ang ganda. Thank you, Miss Kim. You're such a... Miss Kim, oh, look at this. This is very nice. Thank you so much. Makapal pala siya. Makapal. Ito yung 2.7 lang, pero makapal. Makapal siya. Oh my God, Miss Kim, you have a very nice jewelry. So, bubuksan na naman tong isa. Ang napakaganda, napakaganda po niya. Napakaganda. Ito yung Figaro. See? Yung Figaro talaga. 2.7. Ayan. So, kapag mag-order ka pala <coughs> ng ano, ng jewelry, kasi yung meron akong ano dito mamaya na. Diyan tayo dyan. Napakaganda. Ito kay ano.
Yan. Figaro yun. Figaro yung in-order ko sa kanya. Yan. Ito din, makapal siya. Oh, di ba? Ano bang tawag nito? Paper clip. Kay Miss Kim to Miss Kim. <coughs> Makapal din siya. Oh my God. This is a very nice one. Makapal din siya. Makapal. Makapal din siya. Pendant na lang kailangan mo. Pwede mo siyang lagyan ng ano na pendant. O, di ba? Ang ganda. Nakalimutan ko ano yon. Insurance. Pero isa lang naman ang in-order ko. Miss Kim. Ito yung kay Miss Kim. Ito pala yung ano na yung paper clip na in-order ko nung ano. Miss Kimberly ba talaga to? Bakit Miss Kim? Oo nga ito. Si Celestine pa lang yung kay ano. Paper clip na 2.3. Ito yun. Yan. Paper clip ng 2.3. Ang kapal din niya. Ang kapal. Diba? Ang ganda. Oh my God. Thank you. This is super nice. <clears throat> Maganda talaga siya. Makapal. Makapal siya. Makapal. 2.3 lang. Pero ang kapal-kapal na niya. Sige. Natabi na natin to. Wow. Hindi ako nagsisising in-order kong mga yan. O sige. Next video na naman tayo. Next natin bubuksan ay, ito pa rin galing sa, this is not Miss Kitty. Ang dami pala kay Miss Kitty. 150. Ito kay Gold Shelly. Catherine Samarita. Catherine. Oh, kay Catherine. Catherine Samarita. Empire. So, from Empire. Jewelry Empire. Ito. Pinadisappoint ako kay Gold Shield talaga. Super. Kulang-kulang pa yung sa akin. Yun lang. Kulang ang heart. <coughs> Galing ko lang kasi ng Canada. So, ayun. So, ito yung kay Jewelry Empire. Ito yung minahin ko. At the same time, wala pa rin siyang receipt. Ganon siguro talaga. Paano na to ngayon? Walang mga resibo. Eh, kailangan ko ano nito. Sa bagay. <coughs> Andun, lahat sa minamain ko.
Ito. May palpak talaga yan. Ito. Wow. Magkano to? 2.6 gram. Ito yung minay ko sa Jewelry Empire. Kamaganda to, no? 18 karat. Oh, ball ring. Ayan. Ball ring. Diba? Maganda. Perfect. Perfect ba? Mukhang ewat. Patay tayo dito ngayon. Parang ingot din to. Patay. May sira na ito. Ah, sira ba talaga to or what? Paano to isusukat? Nako, ano ba itong mga in-order ko? Hindi ko alam. Ipaalam ko ba sa kanila or what? This is sira. Hindi pala perfect. Wala siyang lock. Ah, meron. Ah, meron siyang lock. Meron pala. So, ako lang pala ang sira. Isusukat natin to. Pero napakaliit niya ha, in fairness. Napakaliit niya. 2 point, ano to siya gram. Ah, ang hirap. Ayan! It's perfect. Ayan siya, oh. It's perfect. Maganda, maganda. Hindi pala siya sira. Ako pala yung sira. Teka. Ayan. Sukat natin. Sukat natin. At the rest is parang okay naman. Sukat, sukat. Ayaw. Mahirap. Ay, nako.
Ayan. Mahirap siya isukat. Pero okay na yan. Pagtiyagaan mo. Ayan. Okay yan. Perfecto kay Empire. Yan. Perfecto kay Empire. Perfect kay Empire. Maganda siya, ball ring. Sino nag-mine nito? Ayan. Kay Empire. Ganda.